Ito guys, yung ating first booking today.
Hello guys, ating first booking.
Samahan nyo ako guys, kukunin natin yung ating first booking.
Ah, uh, dito guys.
Ayan guys. Ito yung nilalakbay ko.
Ah,
Tingnan nyo guys.
uh, first booking guys, first booking. Lugar, ito na natin. Yan, kunin natin ito sa ano, sa bahay ng ating pick up. Yung sa restaurant. Go. Alright guys, ito na yung ating malapit na yung ating pick upan. Ganito talaga. Minsan ganito yung ating dadaanan. Bukid, gubat. Dito sa may parte ng ano guys, uh, Tagaytay, ganito talaga ang mga ano dito. Ah, uh, dulo niyan guys, nandiyan na yung bahay ng ating pick up. Sa dulo nitong kalsada na to. Ano? Makita niyo yun. Ano, after natin makuha yan, eh, hanapin na natin para para kaibigan. After kaibigan guys, yung pick up. Ah, dito na siya, malapit. Dito tayo dito tayo dito guys. Kanan tayo dito, kakanan. Dito yung pick up. Ito, tawagan ko muna no.
Yan guys, natanaw ko na yung aking customer first booking sa silong ng mangga. Yan po. Yan po si ate, nag-aantay na. Yan, sorry po, natagalan po kami. Yan na po si ate, yung ating customer.
Na guys, yung first booking ko, nakuha ko na yung three kilometers kasi wrong pin po. Si madam ay nagiging naging ten, ten, eight kilometers yung ating pick up. Pero so far, uh, maayos naman siyang kausap. Saka kaya ko po kasi mag-cancel ako kasi gawa ng hihina yung account ko, kaya pinuntahan ko na lang. Ipapakita ko sa inyo guys yung kanyang parcel. Uh, babiyay tayo na ng malayo. Ito yung kanyang parcel. Yan. Salamat madam sa iyong pag-unawa. Yan. Yan guys, kanyang lugar. Yan guys, uh, biyahe na tayo sa unang ating biyahe. Uh, thirty-eight kilometers yung ating tatakbuhin. Santa Rosa to, uh, Tagaytay Santa Rosa. Uh, boundary ng Silang. thirty-eight kilometers guys. Tara na. Uh, ride safe po, ride safe. Tara na guys, tara na. Go, go, go. So guys, ano tayo? Pagod. Meron pa tayong eleven kilometers bago ma-i-drop yung unang deliver. Buko juice. Tapos bumili ako ng ano, mais. Ano guys?
Guys, ito guys, pantulak. Mabilisan lang itong ano, merienda, tapos gugulo tayo. Kasi isa pa lang yung ating delivery, maghahapon na. Loob na tayo. Mm. Guys. Guys. Loob na tayo. Ito na ang aking inabot na yung mga parcel ko guys. Yung mga traffic. Ito natin yung konting angat dito sa gilid. Grabe guys, kahit saan. Grabe traffic.
Ayan na yung aking drop off na customer. Nag-aantay na sa may silong ng mangga. Yan si uh, madam. Pasensya na po, medyo natagalan. Traffic po sa lugar nyo. <laughs> Ayan na po, yan. Ito na po inyong parcel.
Okay na yun.